Kabanata 166. Napuno ng pagkadismaya ang mga mata ni Sebastian. Sino si Mr. Zach? Ang panganay na anak ng pamilya Zach at ang pinsan mo, si Justin. Isang lamig ang bumungad sa mga mata ni Sebastian. Ang mga pangyayari sa paligid ng pagkamatay ng kanyang mga magulang ay kainahinala, at malamang na ang pamilya Zach ay nasangkot din. Ngayon, sinubukan pa nilang patayin siya, na hindi mapapatawad. One last question. Bakit mo talaga ako pinagtaksilan? Ito ang pinaka nakapagtataka ni Sebastian. Itinatag niya ang Supreme Pavilion at nag-recruit ng maraming bihasang individual. Kasama nila ang Elder. Ang Elder ay orihinal na isang karaniwang Grandmaster, ngunit pagkatapos ay sumali siya sa Supreme Pavilion. Sa tulong ni Sebastian, tumaas ng husto ang kanyang lakas, at itinalaga siya bilang Elder. Ito ay isang posisyon na pangalawa lamang sa posisyon ng Deputy Chief, na may ranggo na higit sa libo. Hindi maisip ni Sebastian ang anumang dahilan kung bakit kailangan siyang ipagkanulo ng Elder. Dahil desperado kang malaman, sasabihin ko sa iyo. Pero gusto ko muna ang Seraphic Tear Pendant. Declare ng Elder. Gusto mong makuha lang ng Seraphic Tear Pendant ang ultimate treasure na iyon. Gayunpaman, dapat mong malaman na ang paghahanap ng kayamanan na iyon ay nangangailangan hindi lamang ng Seraphic Tear Pendant kundi pati na rin ng dalawang anteng-anteng. Kahit na nakuha mo ang Seraphic Tear Pendant, ano ang silbi nito? Tanong ni Sebastian. Napangisi ang Elder. Kapag nakuha ko na ito, natural na gagawa ako ng paraan para makuha ang dalawang anteng-anteng. Kapag nakuha ko na ang sukdulang kayamanan, ang aking cultivation ay lalakas. Maaabot ko pa ang banal na kaharian. Kapag nangyari iyon, sino sa mundo ang makakalaban ako? Lalong nasasabik ang Elder habang nagsasalita, na para bang nakita na niya ang kanyang sarili na namumuno sa lahat. Greed drives one mad. Your ambition exceeds your worth. Let me send you to hell. Sumabog ang enerhiya ni Sebastian na may mabigat na hangarin sa pagpatay. Hindi siya magpapakita ng awa sa isang taksil. Napangisi ang Elder. Supreme One, you can't intimidate me. You must have internal injuries by now. Ikaw ang mamamatay ngayon. Lahat, patayin mo siya. Pagkatapos magsalita, pinangunahan ng Elder at sinugod si Sebastian. Walang pag-aalinlangan, pinalibutan sila ng mga lalaking nakaitim mula sa lahat ng panig. Ang mga taksil ay pawang mga tagapag-alaga. Mayroong 11 sa kanila, at lahat sila ay mga Grandmaster. Ang matanda ang pinakamalakas sa kanila. Naabot na niya ang huling yugto ng Grandmaster. Habang nagsanib puwersa ang dos ina, napakalaki ng kanilang momentum. Kahit na ang isang Pinnacle Grandmaster ay kailangang umatras sa harap nila.
Ito ang dahilan kung bakit naglakas loob ang Elder na ipagsapalaran ang kanyang buhay. Kahit na hindi nasaktan si Sebastian, may pagkakataon pa rin na lumaban. Mamatay ka na. Nang marating ng Elder si Sebastian, ibinato niya ang isang suntok na natatakpan ng malakas na enerhiya, na naglalayong basagin ang lahat ng nahawakan nito. Ang mga mata ni Sebastian ay kumikinang sa malamig na liwanag, at tinugon niya ito gamit ang sarili niyang suntok. Sa isang napakalaking putok, mabangis na nagsalubong ang kanilang mga kamao. Napaatras si Elder. Bahagyang umiling-iling si Sebastian, at tumulo ang dugo sa gilid ng kanyang bibig. Pagkatapos, sinugod siya ng mga lalaking nakaitim. Ang iba ay walang dala, habang ang iba ay may hawak na espada. Tumalon si Sebastian at umatake gamit Maaden Buzbo. Sa ibaba, sabay-sabay na humampas ang mga lalaking nakaitim. Ang mga nakakatakot na enerhiya ay sumulong. Nagtagpo ang mga enerhiya sa kalagitnaan na may napakalakas na boom, nakakabingi ito na parang kulog. Ang kakilakilabot na enerhiya ay kumalat sa lahat ng direksyon. Itinulak nito ang mga lalaking nakaitim sa kanilang mga paa, dahilan para dumura sila ng dugo. Napabalikwas din si Sebastian sa lakas. Nagbuga siya ng sariwang dugo habang namumutla ang mukha. Nasugatan siya. Patayin mo. Sa sobrang tuwa, mabilis na sinugod muli ng Elder si Sebastian. Pinigilan ni Sebastian ang kanyang mga sugat at ipinagpatuloy ang laban. Isang malakas na hangin ang bumungad sa kanya. Ang mga lalaking nakaitim ay hindi nang ahas na lumapit. Habang nag-aaway ang dalawa, biglang lumitaw ang isang madilim na anino sa malapit na rooftop. Ang anino ay mabilis na sumugod patungo kay Sebastian. Ang umatake ay ang Celestial Master. Hawak ang isang malaking talam, mabilis niyang inabot si Sebastian. Gamit ang isang malakas na pababang laslas, malakas siyang humampas. Kabanata 167. Ang Celestial Master ay isang napakamaingat na tao. Nagtago siya sa lilim, nagmamasid hanggang sa masigurado niyang totoong nasaktan si Sebastian bago siya biglang nataman. Tuwang-tuwa ang Elder na makitang kumilos ang Celestial Master. Noong una, nag-aalinlangan siya tungkol sa pagpapabagsak kay Sebastian, ngunit ngayon, sa pagsama sa kanya ng Celestial Master, nadama niyang tiyak na ang tagumpay. Sa isang kisap mata, tatama na ang malaking talam kay Sebastian. Sa sandaling iyon, isang malakas na enerhiya ang lumabas sa katawan ni Sebastian. Hinampas niya ng palad ang matanda sa dibdib. Napabuga ang Elder ng isang subo ng dugo at lumipad pabalik. Puno ng takot ang ekspresyon niya. Kaagad pagkatapos, mabilis na tumalikod si Sebastian at hinawakan ang malaking talam, pagkatapos ay sinipa ang Celestial Master sa tiyan. Sa isang putok, ang Celestial Master ay bumuga ng isang malaking subo ng dugo at lumipad pabalik. Pumikit siya, puno ng gulat at hindi makapaniwala ang mga mata.
Ang Elder at ang Celestial Master ay sunod-sunod na bumagsak sa lupa, na lumikha ng malalaking hukay at nagtaas ng mga ulap ng alikabok. How is this possible? You were obviously injured. How can your strength be so formidable? Hindi makapaniwalang tanong ng Celestial Master. Nakarating ka na sa Divine Realm. Paano ito posible? Gulat na bulalas ng matanda. Ngumiti si Sebastian. For me, nothing is impossible. I entered the Divine Realm a month ago. I just haven't have the chance to tell you everything yet. Mabuti na lang at hindi ko sinabi sa iyo. Kung hindi, paano ko malalaman na marami akong ingrate sa ilalim ko? Ang Celestial Master ay parehong nagulat at nagalit. Kahit na nasa Divine Realm ka, nasugatan ka pa rin sa laban. Nakita kong dumura ka ng dugo. Paanong nakakatakot pa rin ang kapangyarihan mong panlaban? Malamig na ngumiti si Sebastian. Talagang nasugatan ako, pero minor injury lang iyon. At saka, masyado mong minamaliit ang Divine Realm. Ang lahat ng nasa ibaba ng Divine Realm ay wala sa akin. Ang dugong iniluwa ko kanina ay bahagi ng aksyon. It was meant to ilabas kita. Alam mo bang kanina pa ako nanonood? Hindi siguradong tanong ng Celestial Master. Hindi, naramdaman ko lang na may nag-e-especially iyan ng palihim. Hindi ko alam na ikaw iyon. Lumapit si Sebastian sa Celestial Master habang nakatingin sa kanya. Ang Elder ay nagtaksil sa akin dahil sa Seraphic Tear Pendant. Sa palagay ko ginawa mo ito para sa parehong dahilan. Ang Celestial Master ay muling nagulat at nagalit. Kalahating tama ka lang. Oh. Curious na tanong ni Sebastian. Ano pang dahilan? Huwag kang magtanga-tangahan. Huwag kang magtanga-tangahan. Sinira mo ang virility ng anak ko. Hindi mo naman nakakalimutan yun, di ba? Ang Celestial Master ay nagsalita habang nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Siya ang nag-iisang anak ko. Pinilayan mo siya, at ngayon ay iniwan mo akong walang kahalili. Lihim akong nangako na babayaran ka balang araw mula sa sandaling iyon. Ang iyong anak ay nagdroga kay Hydra, at sa kabutihang palad, natuklasan ko ito sa oras. Ayon sa mga patakaran ng Supreme Pavilion, dapat siyang hatulan ng kamatayan. Nagpakita na ako ng awa sa hindi pagpatay sa kanya. Hindi ko inaasahan na magdaramdam ka sa akin dahil dito, malamig na sabi ni Sebastian. Bullshit rules. Dahil lang yon sa isang babae. Isa pa, nabigo siya. Pero, nilumpo mo pa rin siya. Tapos ngayon sinasabi mo na pagpapakita yon ng awa. Kalokohan. Galit na galit ang Celestial Master. Rules are rules, pero hindi na yon mahalaga. Ang pinakaayaw ko sa lahat ay ang mga traidor. Hindi kita palalampasan sa pagkakataong to. Sabi ni Sebastian. Habang kikilos si Sebastian, biglang sinabi ng Celestial Master, "Teka. Kung papatayin mo ako, mamamatay si Lilian." Kabanata 168.
Ano ang sinabi mo? Hinawakan ni Sebastian ang Celestial Master sa leeg. Ang mamamatay tao na layunin sa kanyang enerhiya ay tumaas. Sa kabila ng pakiramdam na nahihilo, ngumiti ang Celestial Master. Supreme One, dapat alam mo kung anong uri ako ng tao. Lagi akong nag-iingat at laging nag-iiwan ng paraan sa aking sarili. Bago ka umalis, may palihim na akong pinadala sa Ravenview City. Noong nasa dagat ka, binihag ng mga tao ko ang asawa mo. I must say, talagang napakaganda niya. Mabilis na kumalma si Sebastian. Sa tingin mo ba maloloko mo ako? Sinabihan ko si Hydra na protektahan siya. Ano namang kayang gawin ng mga tauhan mo? Alam kong hindi ka maniniwala sa akin. Tingnan mo ito. Inilabas ng Celestial Master ang kanyang phone at nagplay ng video. Nakita sa video ang dalawang babaeng nakatali sa isang haligi. Ang isa ay si Lilian, at ang isa ay si Hydra. Napapaligiran sila ng isang grupo ng mga lalaking nakamaskara ng itim. Pakawalan mo sila. Galit na galit si Sebastian. Hindi niya inaasahan na si Thorn Shadow na nagpahayag sa sarili ng titulong Celestial Master ay may sapat na lakas para mahuli si Hydra. Kapansin-pansin na malaki ang lakas ni Hydra. Sa Supreme Pavilion, bukod kay Sebastian at sa Elder, si Thorn Shadow lang ang may ganoong kakayahan. Ngumisi si Thorn Shadow. Sila ang insurance ko. I'll release them if you let us go first. Once we are safely away, I'll order their release. Walang kredibilidad ang mga traidor na tulad mo. Hindi kita mapagkakatiwalaan. Palayain mo muna sila. Kapag ligtas na sila, hahayaan na kita, malamig na sabi ni Sebastian. Ngumisi pabalik si Thorn Shadow. Wala kang tiwala sa akin, at wala akong tiwala sa iyo. Hayaan mo na tayo. Hindi ako nagtatanong, sinasabi ko sa iyo. Kapag hindi ako makikipag-ugnayan sa kanila sa loob ng isang oras, kukunin ng mga lalaking iyon bilang senyales na may nangyari sa akin. Tapos, lalabagan nila ang parehong babae at pagkatapos ay puputulan sila. Fine, pakakawalan na kita. Pero tandaan mo ito, kung hindi mo tuparin ang iyong salita at palayain sila, hahanapin kita at papatayin kahit anong mangyari. Huwag mong kalimutan, may asawa at mga anak ka rin. Babala ni Sebastian. Pagkasabi nito, pinakawalan niya si Thorn Shadow, na agad na nagmaneho kasama ang Elder at isang grupo ng mga lalaking nakaitim. Nagmamadaling tumakbo si Sebastian patungo sa dalampasigan. Dahil pinagtaksilan siya ni Thorn Shadow, maliwanag na ang una ay isang mapanlinlang na tao at ang kanyang mga salita ay hindi lubos na mapagkakatiwalaan. Kaya, kailangan ni Sebastian na makabalik kaagad. Pinapanood ni Dracaria ang isla gamit ang isang teleskopyo. Nang sumulpot si Sebastian sa dalampasigan ay agad siyang nakita ni Dracaria.
Mabilis na sumenya si Sebastian sa kanya, at mabilis na inutusan ni Dracaria ang bangka na pumunta sa pampang. Magpadala ka agad ng fighter jet. Sumakay si Sebastian sa bangka at agad na umorder kay Dracaria. Pagkatapos gumamit siya ng satellite phone para makipag-ugnayan kay Cyclops para hanapin sina Lilian at Hydra. Wala siyang tiwala kay Thorn Shadow. Hahayaan na lang niya si Thorn Shadow para bumili ng oras. Kailangan niyang bumalik sa lalong madaling panahon. Nang makita kung gaano kabalisa si Sebastian, hindi nagpatagal si Dracaria at dali-dali niyang ginamit ang satellite phone para mag-order sa flight team. Supreme One, ano ba talaga ang nangyari? Naguguluhan na tanong ni Dracaria. Thorn Shadow and the Elder have betrayed me. Nahuli nila ang asawa ko at si Hydra, sabi ni Sebastian habang nakapikit ang mga ngipin. Ano? Ang Elder at Deputy Chief Thorn Shadow. Talagang may lakas sila ng loob na naglakas loob na ipagkanulo ka. Nagalit si Dracaria. Nag-aalala si Sebastian. Ang isa ay ang babaeng pinakamamahal niya, at ang isa ay isang taong tinuring niya na parang kapatid. Ngayong nasa panganib na sila, labis siyang nabalisa. Thorn Shadow, mas mabuting tuparin mo ang iyong pangako. Kung maglakas loob ka na saktan sila, sinusumpa ko na pagbabayaran kita. Tahimik na sinabi ni Sebastian. Kabanata 169. Nakatali sina Lilian at Hydra sa mga upuan sa isang abandonadong bodega sa labas ng Ravenview City. Ang kanilang mga bibig ay tinatakan ng duct tape, at sila ay nakapiring. Isang dosenang lalaking nakasuot ng itim na maskara ang nakatingin sa kanila ng hindi kumukurap. Ang kanilang mga mata ay puno ng nag-aalab na pagnanasa. Patuloy silang lumulunok, malinaw na nagpapahiwatig ng kanilang pakikibaka. These beauties are truly gorgeous. Their skin is so fair and tender, you could almost squeeze water from it, one man remarked with lust. Ang kanilang mga figure ay nakamamanghang, masyadong. Tingnan ang mga mahahabang binti tuwid, makinis, at malambot. Nakakagigil na hawakan ang mga ito, sabi ng isa pang sabik na sabik. Iminungkahi ng isa sa mga lalaki, "Boss, bihira ang mga ganitong top-tier beauties. Ngayong nasa harapan na natin ang pagkakataon, bakit hindi tayo magsaya?" "Oo, boss, let us have some fun," bulong ng isa pang lalaki. Baka minsan lang tayo makatagpo ng ganitong kagandahan sa buong buhay natin. Hindi natin mapapalampas ang pagkakataong ito. Ang iba ay nagpahayag ng kanilang pagsang-ayon. Ang kanilang mga mata ay kumikinang na parang sa mga gutom na lobo na naninira ng isang tupa. Napalunok ng mariin si Hicks Xander, ang pinuno ng Men in Black. Halatang pilit niyang pinipigilan ang kanyang pagnanasa. Namutla sa takot sina Lilian at Hydra nang marinig ang pag-uusap na ito.
Lubos nilang pinahahalagahan ang kanilang kadalisayan. Ang pagiging dinungisan ng mga lalaking ito ay mas masahol pa sa kamatayan para sa kanila. Ngunit kung paano sila nakatali, kahit na mamatay ay hindi isang opsyon. Naramdaman din ni Hicks ang isang surge of impulsiveness. Gayunpaman, ang dahilan sa huli ay nanag. Gusto ng Celestial Master ang mga babaeng ito. May death wish ka ba? Nanginig sa takot ang mga lalaki sa pagbanggit sa Celestial Master. Nagtaksil na sila sa Supremo. Ang pagtataksil sa Celestial Master pati na rin ay baybayin ang kanilang wakas. Nakahinga lang ng maluwag sina Lilian at Hydra nang biglang tumanggap si Hicks ng tawag sa telepono. Pagkababa niya ay tumawa siya ng malakas. Muling kumikinang sa tuwa ang mga mata niya habang nakatingin sa dalawang babae. Boss, anong nakakatawa? Tanong ng isa sa mga curious na lalaki. Tuwang-tuwa, sumagot si Hicks, nakatanggap lang ako ng tawag mula sa Celestial Master. Sinabi niya sa amin na makipagsabayan sa dalawang babaeng ito, pagkatapos ay bumalik sa sikretong base. Maganda yon, boss. Pumili ka muna, sabi ng isa sa mga lalaki. Tuwang-tuwa ang lahat ng lalaking nakaitim, ngunit hinintay muna nilang pumili si Hicks. Dirdiretsong naglakad si Hicks papunta kay Lilian. Ang iba pa sa mga lalaki ay agad na sumugod patungo kay Hydra, nag-aagawan sa isa't isa na parang isang kawan ng mga hayop. Si Lilian at Hydra ay natakot, alam na sila ay tiyak na mapapahamak. Biglang umalingawngaw ang tunog ng mga fighter jet sa labas. Nakakabingi ang ingay, parang kulog. Ano ang nangyayari? Nataranta ang mga lalaki habang nakatingin sa pinto. Itinuro ni Hicks ang dalawa sa mga lalaki. Kayong dalawa, tingnan mo. Agad na tumakbo palabas ng bodega ang dalawang nakamaskara. Sa sumunod na segundo, isang malakas na putok ang tumunog. Ang dalawang lalaki ay itinapon pabalik sa bodega, nagbuga ng dugo mula sa kanilang mga bibig habang ginagawa nila iyon. Namatay sila bago pa man sila tumama sa lupa. Kabanata 170. Level 1 Alert. Mabilis na hinugot ni Hicks ang punyal sa kanyang baywang habang maingat na binabantayan ang pasukan. Ang iba ay naglabas din ng kanilang mga sandata habang nanginginig sa takot. Kalalabas lang ng dalawa nilang kasamahan at napatay, na malinaw na nagpapahiwatig na may malakas na kalaban sa labas. Biglang tumahimik ang eksena hanggang sa isang pin drop na katahimikan. Naririnig lamang ng lahat ang mabibigat na paghinga ng bawat isa habang ang kanilang mga mata ay puno ng walang hangganang takot. Pakiramdam nito ay isang hindi kilalang halimaw ang nasa harapan nila, handang sumingit at lamunin sila anumang oras. Isang figure ang biglang lumitaw sa pasukan ng bodega, na ikinagulat ng lahat ng lalaking nakasuot ng itim na maskara. Bumilis ang tibok ng kanilang mga puso. Matangkad ang lalaking sumulpot. Siya ay may determinadong mukha at malalim at mapupungay na mga mata.
Nang makita ng mga lalaking nakaitim ang mukha ng lalaki, ang kanilang mga mag-aaral ay nanghina, at ang kanilang mga puso ay nanlamig. Ang kanilang mga binti ay nagsimulang manginig ng hindi mapigilan. Bagamat siya ay natakot, napanatili ni Hicks ang kaunting kalmado. Mabilis niyang inilagay ang kanyang punyal sa leeg ni Lilian. Huwag kang lalapit, baka mapatay ko siya. Ang ibang mga lalaki ay nagmamadaling inilagay ang kanilang mga espada sa leeg ni Hydra, ngunit ang kanilang mga kamay ay nanginginig ng hindi mapigilan at tumulo ng malamig na pawis. Ang lalaking nasa harapan nila ay nagtanim ng matinding takot sa kanila. Kung maglakas loob kang hawakan siya, sisiguraduhin kong magiging mas kakilakilabot ang kamatayan mo kaysa sa naiisip mo. Malalim at matunog ang boses ni Sebastian. Ito ay lubos na walang emosyon. Namutla sa takot si Hicks ngunit pinilit pa ring manatiling kalmado. Malamig niyang sabi, kapag binitawan mo ako, bibitawan ko siya. Kung hindi, ibababa ko siya. Wala kang karapatang makipagkasundo sa akin. Palayain mo siya, at bibigyan kita ng mabilis na kamatayan. I'm giving you 3 counts to decide. Kung hindi mo siya pakakawalan, pagsisisihan mong ipinanganak ka. 3, 2. Sa pagbilang ng dalawa, ang iba pang lalaking nakaitim ay bumagsak at napaluhod. Supreme One, maawa ka. Please patawarin mo kami. 1. Hindi pinansin ni Sebastian ang mga pakiusap nila. Ang salita ay nagpadala ng panginginig sa kanilang mga gulugod. Hindi na napigilan ni Hicks ang kanyang takot. Bumigay ang kanyang mga paa, at napaluhod siya sa isang kabog. Agad na kumilos si Sebastian, na tinatakpan ang layo na ilang talampakan sa isang iglap. Nagpakita siya sa tabi ni Lilian na parang multo at winagayway ang kamay para putulin ang mga lubid ni Hydra. Matapos mabawi ni Hydra ang kanyang kalayaan, mabilis niyang tinanggal ang kanyang piring at ang duct tape sa kanyang bibig. Nang makita si Sebastian, agad na nagningning ang kanyang mga mata na may halong guilt at relief. Nagsimula siyang lumuhad para humingi ng tawad, ngunit pinigilan siya ni Sebastian ng isang kilos. Naunawaan ni Hydra na ayaw ipaalam ni Sebastian ang kanyang pagkakakilanlan bago si Lilian, kaya mabilis siyang umalis sa bodega. Hindi agad pinalaya ni Sebastian si Lilian. Sa halip, tumingin siya kay Hicks at sa iba pa. Kunin ang iyong sariling buhay bilang pagbabayad sala. Inaasahan na ito ng grupo ng mga lalaking nakaitim. Hindi sila nagdalawang isip na itinaas ng bawat isa ang kanilang mga espada at pinutol ang sariling lalamunan. Alam na alam nila ang mga pamamaraan ni Sebastian upang maunawaan na may mga tadhanang mas masahol pa sa kamatayan. Ang pagpapakamatay ay isang mas mabilis na pagtatapos. Pagkatapos ay tinanggal ni Sebastian ang duct tape sa bibig ni Lilian at pinutol ang mga lubid na nakagapos sa kanya. Tinanggal naman agad ni Lilian ang piring niya. Gusto niyang makita kung ano ang hitsura ng sikat na Supreme One at magpasalamat sa kanya.